Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Wala mo tayong adventure mga kapaders dito sa lugar namin. Madayo nga pala ako ng Kabikulan. Makikipag-collab ako sa mga ibang vlogger. Sana Lord, gabayan mo ako sa aking paglalakbay sa gitna ng karagatan. Maalis ako dito alas dos ng madaling araw mga kapaders para magang-maga sa Kabikulan na ako. Sana pala rin tayo sa ating pagdayo sa Kabikulan, sa pangingisda. Siya nga pala mga kapaders, doon ko nga pala gaganapin yung ating bagong flashlight. Abangan ninyo mga video ko sa aking pamana. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Andito na nga pala ako sa Bicol. Malapit akong dumuong. Ayan yung panabi nitong kabayanan ng Kabikulan mga kapaders. Yan yung panabi. Ito nga pala mga kapaders, yung lugar ng Kabikulan. Mataas na bundok. Ayan, kumpanya yan mga kapaders siguro. Dito sa Kabikulan. Ayan mga kapaders, gabi na naman. Dito na nga pala ako sa Bicol. Kaya nga tayo matas yung paglaot mga kapaders. Bali, apat kayo magkakasama. Si Kadaber si Rico. Sana pala rin tayo sa ating pagdive. Diyan lang sa Panganto. Abang lang sa aking pagdive. God bless. Ingat po lagi dyan.
Unang dive sa bahura ng Kabikulan. Yan, medyo malabo lang mga kapaders pero malinis ang bahura. Na ito, talig bago nagpasumpong. Ayos to. Mm-hmm. Salamat Lord, hindi tayo nabigo sa pagdayo. Ito na nga pala mga kapaders ng ating bagong flashlight na D H I one thousand six hundred. Sobrang liwanag mga kapaders, malayo ang talsik ng lingas. Kaya ang isda malayo pala ang kita ko na kung nasaan. Itong paglalangoy ko mga kapaders, malayo ako sa bato. Na ito, dalawa, danggit or balawis. Dito tayo. Mm-hmm, mas malapad to. Na itong isa sumuot. Aroy, binanggaan pa nitong isang ito na wala lugod, nakalayas pa. Sayang yung mga kapaders. May isda dito sa Bicol, kwartan linaw to. Makadilensya lamang tayo ng mais ayos mga kapaders. At para meron pang padala dun sa mag-ina ko sa Quezon, para may pambigas sila. Pandiapers tutoy. Mm-hmm, kanuping or bukawin. Malaki na rin ito mga kapaders, mga two grams. Sa palagay ninyo mga kapaders, alin sa dalawang maliwanag na flashlight, yung Hurcos D L forty itong bagong gamit kong flashlight.
Para yata mas maganda itong bago kong flashlight dahil malayo ang talsik ng lingas. Na ito, taligbago. Malapad ito mga kapaders, nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos man itong pandaradagdag, pambigas ng mag-ina ko sa Quezon. Maganda ang mga bato dito, mataas ang bahura, kaya pwesto na ng mga isda. Hanap tayo ulit. Na ito, malaking tibuk mga kapaders. Kung tawag sa amin sa Quezon, papanain ito ng kasamahan ko. Mm-hmm, huli ka dyan. Yan man, ang talim ng pana, tatlo. Pag tinamaan talaga ang isda, durog, hindi makakatakas. Aba, salapang ba ang gamit ng kasamahan kong yan? Pinabilib ako ng kasamahan ko. Tatlo ang talim ng pana, talagang pangsigurado. Na ito, kanuping nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Nakasuot sa sayap itong kanuping. Ayos na ito. Awan ko lang kung magkano kilo dito sa Bicol ng ganitong klaseng kanuping. Dun sa amin, sa Quezon, one twenty. Hindi ko pa alam ang mga presyo ng isda dito sa Bicol, pero ating nga alamin mga kapaders na ito, tunong. Awan kung ito binibili. Mm-hmm. Pag hindi ito binili, bukas iulam ko itong tunong na ito. Masarap itong pang-ulam, pinirito. Dito nga pala mga kapaders sa amin pinaglalangoyan, kaya medyo malabo dahil malapit sa ilog. Hanap na naman tayong isda, tiyaga-tiyaga lang para may nilaga. Na ito, taligbago, nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Sabi nga pala mga kapares ng kasamahan ko, pag naghabagat, malinaw ang dagat dito. Kaya medyo malabo, amihan pa kaya daw. Naroon pa mga kapaders, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Maganda ang sukat ng taligbago dito, malalapad mga kapaders at malalaki pa. Wala pala ako ngayon kakulab mga kapaders, pero kasamahan ko yung mga silent viewers ko, yung mahilig manood ng mga video ko. Na ito, taligbago uli. Mm-hmm, huli ka na naman. Salamat Lord na marami. Makakadilin sa mayata ng maigi-igi. Hanap na naman tayong isda. Yun, na ito, alatan. Naglabas sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Awang ko lang dito sa Bicol kung anong tawag ng mga tao dito sa isdang ito. Pero sa amin sa Quezon, alatan. Naroon, tibugok. Yun, tinamaan kagad. Siya nga pala mga kapaders, si Kadebes Rico yung nakasama kong iyan. Andito pala siya sa Bicol. Buti at nakita ko siya dito sa Bicol. Ayan, muli kami nagsama ulit ni Kadebes Rico. Yan nga pala mga kapaders, yung aming nilalagyan ng isda, banyera. Yung mga ispat namin nakalagay sa ulo para bilo pumana. Yun, ibinigay kay Kadebes Ernie, itong tibugok. Kagandahan kaya sa pana ni Kadebes Ernie, tatlo ang talim, talagang pag tinamaan ng isda, gitik. Tulad na yan, tibugok, ginigitik. Walang kapalag-palag, ala, sige. Ayun, patay na rin. Lagay ka dyan sa banyera. Hanap tayo uli. Maganda dito ang panain, magandang hanapin. Talaga mga kadrin siya tayo. Na ito, nakasuot. Mm-hmm.
Yun, ano isdain kaya ito? Uy, nagitik natin mga kapaders. Kartan linaw na ito. Siya nga pala, magkano kaya ang kilo ng tibok dito sa Bicol? Hindi ko alam, bukas natin maalaman. Uy, ano ito? Uy, pato na mga kapaders. Masarap itong gataan. Kaya lang ito, may mga tinik ito sa tagiliran, sa may palikpik. Mantak makatinik yan. Sayang, at kung walang sima ang pana ko, di naghuli ako na ito. Ito masarap gataan. Hanap na lang tayo ng ibang mga pana. Na ito, nakadapa sa bato. Timbungan, isdang may balbas. Ayos na ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Pandardagdag, kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya. Hanap tayo ng isda na pana. Na ito, taligbago. Pandardagdag na ito pantimbang. Mm-hmm, huli ka dyan. Awan ko lang dito sa Bicol kung magkano kilo ang taligbago. Bahala na kung magkano ang presyo na ito dito sa Bicol. Ang importante, makadili siya tayo kahit kaunti. Bihira na makaulam ng isda yung mag-ina ko at malayo na ako sa piling nila. Sayang. Na ito, taligbago, nakasuot sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Kung ganito lamang ang bahura sa Quezon, hindi natubo ang kulapo. Ay magandang panain lagi dun sa, sa amin. Pag ito kayong buwan ng tagkulapuhan dun sa amin, madalang ang panain dahil mahaba kaya ang kulapo. Gubatan. Halos yung mga butas ng mga bato, may mga kulapo. Mm-hmm, huli ka dyan, taligbago. Ang kagandahan dito sa bahura ng Kabikulan at ang isda nakalabas sa butas. Hindi mahirap hanapin kaya malayo pala ang kita na kaagad. Antimano malapitan. Dito tayo sa parting mababaw at sa parting malalim. Malabo-labo mga kapaders. Dito sa parting mababaw, malinaw-linaw man. Ito. Mm-hmm, taligbago uli. Mag-asawa. Ayos to, talagang makakadilin siya. Maganda sana sa parting malalim, kundi lang malabo ang dagat. Kaya sa parting babaw, dito tayo matyaga-tyaga. Hanap tayo ng isda na mga pana. Na ito, taligbago uli mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Yun, nag-iikot. Ayos na ito at yung papartihin ko bukas, papadala ko sa aking mag-ina. Na ito pa mga kapaders, papala ni Kadibers Rico. Mm-hmm, yun. Malalaki ang manalang gabi dito sa Bicol. Para na ba itong manalang araw, kalaki o lalaki, pati pangapit. Magkano kaya ang kilo dito sa Bicol ang tibugok na ito? Doon kaya sa amin, sa Quezon, ang kilo ng tibugok, one twenty or one ten. Ayan mga kapaders, aangatin ni Kadibers Rico. Nay, laki! Kortan linaw na yan, pambigas. Hanap tayo ng isdang mga pana. Tiyaga-tiyaga lang, na ito, isda. Ay, lapu-lapu mga kapaders. Ayan na, ayos yung pagpana, para makabunot. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito. Labas sa butas. Silahin ko palabas. Mm-hmm, durog ka dyan. Hala. Yun, grouper. Yan, andito. Medyo may kulapo pero maiksi lang mga kapaders. Na ito, may nakasuot sa kulapo. Uy, danggit. Mm-hmm, kala mo di kita makikita. Yun, danggit or balawis. Tawag dito sa Bicol, saka sa Quezon, parehas. Awan ko lang ang ibang isda. Hanap na naman tayong isda. Yun, mabarikabok, parang may laway-laway ang dagat. Uy, na ito, grouper mga kapaders, malaki. Lapu-lapu. Mm-hmm, gitik na udog.
Hindi nakakibo, ayos ng pandagdag. Ayan mga kapaders, nalubat yung aking bagong flashlight, hindi nagtagal sa labanan. Itong gamit ko, Horcos D L forty. Ay ito, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Kaya medyo makulimlim mga kapaders, ang gamit ko lang number one. Mamaya yan number three ko para maliwanag. Hanap na naman tayong isda. Pakita kayo na ito, tunong. Ayan, huli ka. Mm-hmm, yari ka na naman. Pang-ulam ito bukas mga kapaders. Masarap itong paksiw o kaya ganga. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas nuwebe treinta y siyete. Uy, na ito pa, tunong uli mga kapaders. Nakasuot sa bato. Maamo lang. Mm-hmm. Uy, nagitik natin, natsambahan man. Ayos na ito pandagdag pang ulam na naman. Hanap pa tayong isda dito sa parting malalim. Uy, na ito, taligbago, nakahurandig. Mm-hmm, yari ka na naman. Kaya medyo mabilis malubat yung isang plastic na bago natin. Isa kaya ang battery, itong Horcos D L forty, dalawa ang battery, paras malaki. Naroon pa, taligbago mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Na ito yung kasamahan ko, may pinapana. Ay, aray, hinasayang, hindi nakuha. Maahon na rin kami at mauwi na. Na ito na mga kapaders, yung aming huling pinanaan. Kulang-kulang kalating banyera. Ayos na ito sa unang dive mga kapaders. Yan na itong pambigas bukas na umaga na naman. Malala pa dito ang taligbago, pati tibugok yung manalang gabi para ng manalang araw kalaki. Salamat nga pala Lord na marami sa biyaya mo na pinagkalob sa amin ngayong gabi dito sa Bahura. At maraming isda, halos malalapad pati. Ayan mga kapaders, dito na kami sa tabi. Nakauwi na rin kami. Pinipili na yung isda at yiyiluhin yan. At para bukas, pupunta ng buyer at bibilhin yan. Ang bibili sa amin yan, yung may pisto sa palengke. Awan ko lang kung maganda ang presyo ang kuha sa amin. Pag maganda ang presyo ng buyer doon sa palengke, ay maganda. Makakadlis tayo ng mais ayos. Naroon mga kapaders, ang laki ng grouper. Yung dalawa. Bukas kong malaman kung magkano ang presyo ng mga isda dito sa Bicol. Makaparte lang ng kaunti, ayos na yun. Meron lang akong maipadala doon sa mag-ina ko sa Quezon, pambilin diaper sa Tutoy, sa pambigas nila. Ayan mga kapaders, bukas na tayo magkita-kita kung magkano kitain namin.
Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito na yung partihan namin bawat isa sa pamana. Tig nine hundred bawat isa kami. Ayos na ito, pambigas mga kapaders. Pampadala dun sa aking mag-ina sa Quezon. Maraming salamat Lord sa biyaya mo, pati na rin sa karagatan kahit para paano ito sa Bicol, may isda pa rin mga kapaders. Baka dito mataglan sa Bicol, baka mga buwan ng August ako makauwi ng Quezon. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang ka sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipin notification bell button para lagi kayong update sa vlog na aking upload sa YouTube. Maraming salamat nga pala sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta.
At laging nanonood ng mga video sa YouTube. God bless, ingat po kayo lagi dyan.